Rhenz Abando, muling nabuhay ang kumpiyansa sa K B L. Matapos ang ilang linggong tila tahimik na simula sa bagong season ng Korean Basketball League, unti-unti nang bumabalik sa porma si Rhenz Abando, ang Filipino sensation na minsang naging highlight machine sa Korea. Sa unang bahagi ng season, napansin ng maraming fans na tila kakaiba ang paggamit sa kanya ng bagong head coach. Limitado ang kanyang minuto, at madalas ay hindi siya nakakatapos ng mga close games, bagay na hindi sanay makita ng mga Pinoy supporters na nasaksihan ang kanyang mga explosive plays noong nakaraang taon. Maraming nagtaka kung bakit tila hindi pa ganap na nagtitiwala sa kanya ang bagong coaching staff, lalo na't napatunayan na ni Abando na kaya niyang maging game changer sa loob ng court. Ngunit gaya ng isang tunay na competitor, hindi pinanghinaan ng loob si Rhenz. Imbes na magreklamo o mawala ng gana, mas pinili niyang maghintay ng tamang pagkakataon. Unti-unti, sa bawat minuto na ibinibigay sa kanya, ipinapakita niya ang kanyang value sa hustle plays, sa depensa, at sa matinding energy na dala niya sa bawat possession. At ngayon, makalipas ang ilang linggo, nakikita na ang resulta. Muli nang tumatagal si Abando sa loob ng court, at kapansin-pansin na bumabalik na ang kumpiyansa sa kanyang mga galaw. Mas agresibo na siya sa pag-atake, mas matatag na sa depensa, at mas komportable na sa sistema ng bagong coach. Sa kasalukuyan, nag-average siya ng eleven points, four rebounds, at one assist per game, solid numbers, lalo na kung isasaalang-alang na nagsimula siya ng season na may limitadong playing time. Ngunit ang mga stats na ito ay hindi pa ganap na nagpapakita ng kabuuan ng kanyang impact. Dahil sa tuwing nasa loob siya ng court, kitang-kita ang kanyang presence, mula sa defensive stops, fast break points, hanggang sa momentum-changing plays na nagpapasigla sa kanyang koponan. Ang kanyang plus rating ay nagsisimulang tumaas, indikasyon na positibo ang kontribusyon niya tuwing siya ay nasa loob ng laro. Hindi lamang siya umaasa sa puntos, kundi nagbibigay din siya ng hustong effort sa depensa at ball movement, bagay na madalas hindi nakikita sa stat sheet. Mahalagang tandaan na ang kumpiyansa ni Abando ay hindi lang basta tungkol sa opensa. Isa siya sa mga kakaunting player na kayang mag-adjust depende sa pangangailangan ng team. Kung kailangan ng scorer, nandyan siya. Kung kailangan ng defender, handa siya. At kung kailangan ng spark mula sa bench, walang problema, dahil sa bawat pagkakataon, ipinapakita niya na handa siyang lumaban para sa minuto at respeto. Ang mga fans ng Gilas Pilipinas at ng K B L ay unti-unti na ring napapansin ang kanyang muling pag-angat. Mula sa pagiging role player sa simula ng season, mukhang papunta na si Rhenz sa pagiging isa sa mga pangunahing sandata ng kanyang team.
At kung magpapatuloy ang ganitong trend, posible nating makita si Abando na mag-breakout muli ngayong season, o baka nga mas mataas pa kaysa sa kanyang dating level. Sa mga susunod na linggo, mahalagang bantayan kung paano niya mapapanatili ang momentum na ito. Pero sa ngayon, malinaw na isang bagay, bumabalik na ang dating RHENZ Abando, ang fearless, athletic, at kumpiyansadong player na minahal ng mga Pinoy fans. At kung bibigyan siya ng mas matatag na tiwala at mas malaking papel ng kanyang coach, walang duda, kaya niyang muling maging isa sa mga pinaka-exciting at impactful imports sa buong K B L. Ang comeback ni RHENZ ay hindi lang tungkol sa pagtaas ng stats, ito ay kwento ng pagtitiyaga, pasensya, at determinasyon. At sa bawat laro, ipinapakita niya na ang kumpiyansa ay hindi basta nawawala, minsan, kailangan lang ng oras at tiwala para muling umusbong.